Hi beautiful people, it's Megan Jill. Welcome to my mini vlog. So for today's ganap guys, samahan niyo ako mag-ayos ng aking mga bags. Wala muna ako masyadong voice over for this video kasi gusto kong mag-A S M R. Char, feeling. Yun, tapos na ako mag-ayos. Ang satisfying kasi kapag may A S M R, kaya ginaya ko yung mga pinapanood ko. Ayun, manggagaya ako eh. So, thank you for watching guys. Mwah!